Ceiling framing nila. Ayan. Yung C R, pataas na yung tiles natin. Ayan ah. Ayan, good morning po. Kanigong Project. Ayan, nandito po tayo. Update po tayo dito sa Dream House ni Ate Aida. Uh, shout out Ate Aida. Ito. Uh, finishing na po tayo. Plastering, kisame, tsaka waterproofing ng mga pintor natin nandiyan na po. Ayan, shout out sa mga viewers natin tsaka mga subscriber. Ay, good morning po, good morning. Ayan ah. Update po tayo dito. Ayun, nagwa-waterproofing na po yung mga pintor natin. Dito sa labas. Tapos yan, primer. Tapos final coating bago tayo mag, ano, mag-spandrel ceiling. Ito yung ano, giniba natin yung ating bodega. Ports po yung gagawin natin dito. Ah, Master Tang.
Hello.
Walang L V M, walang overhang.
Ha?
Walang, walang hangover, may, may hangover ata eh.
Meron, meron konti.
<laughs> Ano, tuwa-tuwa si ano, si Ate Nora. Nora, tsaka si Epok.
Boss.
<laughs>
Saan kasi eh?
Ayan, ito na lang po yung pinaplastering ni Pax. Pax!
Pungya muna.
Sama si Cielo.
Ayan.
<laughs> Ito mga boss, na gano'n na tayo ng ano, ng footing sa column. Kukuha na tayo tapos nalagyan na ng mga rebar, pwede nang buhusan mamaya yon. Tapos meron pang isang poste doon. Ano po yung lapad nito? two uh, Master Tang, two ten yan ha? O two twenty? Ay, ah, two ten? two ten po, tapos doon, uh, four meters. Yan po, yung force dito. Tapos meron siyang ano, bubong.
Andito, naka kanto na yung mga window natin. Tapos yung canopy yan, nakabuhos na po yan. Pinapatuyo lang po natin. Tapos lilipat natin yung isa dito sa, sa, sa gitna. Ano po, uh, one twenty by one twenty po yung opening ng ating window. Dito, yung tatlo. Dito, pahaba po to. Uh, one twenty by one sixty po. Yung ating window naman dito sa harap. Yung ating ano, amba, ito. Main door, one hundred by two ten. Isang poste pa doon. Lalagay tayo ng ano dito. Utility box, tsaka doon yung outlet. Ito, pwede nang mag-framing ceiling dito. Ito yung ano natin, yung mga installer natin. Ano, wawali na lang po yan. Ito, naka-framing na rin, no? Sini, bagong gupit, ano ka?
Boss.
Ano, buhay pa yung, buhay pa yung gupit sa'yo? Buhay pa?
Ah, fifty fifty na, boss.
<laughs> Ano? Bagong gupit para, pang ano, pang Pasko yan ah.
Pang, pang senior.
Senyor. Ito yung ating pintor, si Roel. Ayan, waterproofing.
Yes, yes. Kasara ka na. Kasara ka master. Bilis ka na pa. Ayun pa na pa igalis pa.
Ito, naka-okay na po ako dito para sa, sa ano, sanitary. I-install, uh, install natin yung kanyang sanitary, mga floor drain dito. Tapos flooring, tsaka yung water line. Ito, pinapalinis ko na to para mag-framing na rin sila sa, ano, sa ceiling. Bago tayo mag-wiring. Ito yung tiles natin. Ayan. sixty by sixty, gray. Tapos white na meron siyang aspen gray. Marmor look. Yun natin design dito. Ayan, yung C R. Tapos, yeah, pagpapaframing muna natin yung ceiling bago natin i, ano, idugtong yung sa taas. Hmm.
Buuin.
Ayan mga boss, yung bubong natin. Tapos, ano na yan? Ah, uh, kisame. Spandrel ceiling. Pero pa, pa-waterproofing muna natin to, tsaka pintura. Yan, nilalagyan ng ano, brace. Ni, ni, ni Romel at tsaka ni Arnel. Mga ano, mga import, no? <laughs> Meron, meron pa tayong Vulcaseal? Ah, Romel? Kasya ba dito yung Vulcaseal natin? O, o kulang? Okay, magdadala ko mamaya. Ayun, yun na lang, tsaka yan lalagyan ng mga brace. Linisin natin, no, Arnel? Linisin natin yung gutter, no? Bago bumaba. Oh. Ayan, isang ukay pa doon. Poste. Para sabay na mabukusan mamaya yung ginagawa ni Master Tang. Yung ano, yung isang poste natin. Ano po yan? ten millimeter na apat. Tapos nine millimeter po yung kanyang stirrup. Ay, nakabuhos na yung ating mga poste. Mga puting sa column. Bale po dalawa yan. Tapos plastering na si Pax dito. Ayan. Nasa eighty centimeter po yung lapad ng ating column. Tapos asintada hollow block dito. Hanggang dito may asinta po yan. Mm-hmm. Ito, waterproofing po. Bago tayo mag-primer. Ilanin, kadwa. Ayan.
Duane.
Ditang kaya kaya mo lang eh. Itaas mo na lari ng kulkul.
Di rin kaya retouch na rin. Kaya siguro school ko na ako.
Oo eh.
Ano yung paluban ng kaya mo rin kaya flex bambang kumain ka ng pakita na.
Ali. Mm-mm.
Class ko lang.
Dito. Pag ano, nagsuban na. Ah, gumagana na yung mixer natin para dito sa plastering. Ito, tapos na mga framing yan. Magwawiring lang po tayo dyan, tsaka yung ano, yung siding. Ito, pinapipinish ko na to. Ayan. Utility box na lang kulang doon. Dito sa master bedroom, start na yung ano, yung ceiling framing nila. Ayan. Yung C R, mataas na yung tiles natin. Ayan ah. Tapos ceiling. Mm-hmm.